Ilan sa mga sikat na artista ngayon sa showbiz ay nagmula sa pagiging child stars. Sa ngayong henerasyon, ating kilalanin ang mga sikat na child stars. The Philippine Showbiz List presents mga sikat na child stars sa showbiz ngayong henerasyon. Zia Grace. Bagong kinagigiliwan ng mga manonood ang pitong taong gulang na batang si Zia Grace mula sa Saving Grace. Tumatak ang kanyang husay sa pag-arte, lalo na sa mga emosyonal na eksena sa palabas. Noong twenty twenty-three, unang nasilayan si Zia sa mga T V commercials. Minsan nakarinig ng audition ang kanyang mga magulang mula sa isang talent scout at hindi nila akalaing para ito sa isang malaking teleserye ng Dreamscape Entertainment. Sa mahigit one hundred twenty na nag-audition, si Zia ang napili. Euwenn Mikaell. Si Euwenn Mikaell Carrion Aleta ay isinilang noong January fourteen, twenty thirteen. Pinakilala siya sa pagganap niya bilang si Tonton sa pelikulang Firefly. Lumaki siya sa Bulacan. Noong twenty sixteen, sa edad na tatlong taon, unang lumabas si Euwenn sa Magpakailanman. Sumunod niyang proyekto noong twenty seventeen ay ang Someone to Watch Over Me. Noong twenty nineteen, naging bahagi siya ng seryeng One of the Base. Nakamit ni Euwenn ang kanyang unang malaking pagkilala sa Firefly, kung saan ginawaran siya ng Best Child Performer Award sa twenty twenty-three Metro Manila Film Festival. Siya ang pinakabatang nanalo sa kategoryang ito. Dahil sa parehong pelikula, nanalo rin siya ng Best Child Actor sa seventy-second FAMAS Awards. Sa loob ng anim na buwan, apat na pangunahing parangal ang kanyang naiuwi. Bukod sa M M F F at FAMAS, kinilala rin siya bilang Most Popular Child Performer of the Year sa twenty twenty-four Box Office Entertainment Awards at Movie Child Performer of the Year sa fortieth P M P C Star Awards for Movies. Sa mga tagumpay na ito, nakamit niya ang Philippine Movie Grand Slam, isang bihirang karangalan sa larangan ng pelikula. Noong twenty twenty-four, ipinakita muli ni Euwenn ang kanyang kahusayan sa pagganap bilang si Rambo sa seryeng Forever Young. Ginampanan niya rin ang papel ni Kid sa drama film na Lolo and the Kid kasama si Joel Torre. Isa sa kanyang mga pinakamahirap na papel ay ang pagganap bilang isang autistic na si Quentin sa My Very Special Son, The Candy Pangilinan Story. Sienna Stevens. Si Sienna Stevens, isang Filipino-New Zealander na child actress, ay patuloy na hinahangaan dahil sa kanyang kahusayan sa pag-arte. Kilala si Sienna bilang si Lizzie, ang anak ng karakter ni Dingdong Dantes sa teleseryeng Royal Blood. Ngunit higit pa rito, ipinakita niya ang kanyang talento sa pelikulang Green Bones, kung saan siyang itinanghal na Best Child Performer sa katatapos lamang ng Metro Manila Film Festival twenty twenty-four. Sa murang edad, patuloy na pinatutunayan ni Sienna na siya ay isang bituing dapat abangan sa industriya ng showbiz.
Kian Co. Si Kian Co ay isa sa mga pinakahinahangaang child actor at commercial model ngayon. Kilala siya sa kanyang natatanging pagganap sa mga proyekto tulad ng Espantaho, Ang Probinsyano at Sugar Baby. Bukod dito, nominado rin siya bilang Best Child Actor sa FAMAS Awards twenty twenty-four para sa pelikulang Mallari at Best Child Performer sa M M F F twenty twenty-four para sa Espantaho. Masaya si Kian sa mga papuri at pagkilalang natanggap niya mula sa mga manonood, lalo na sa seryeng Maria Clara at Ibarra. Napukaw niya ang damdamin ng marami sa kanyang mahusay na pagganap bilang si Crispin, ang bunsong anak ni Sisa. Sa murang edad, patuloy na ipinapakita ni Kian ang kanyang husay at dedikasyon bilang isang aktor na dapat abangan sa showbiz. Zion Cruz. Si Zion Cruz ay isang batang aktor na mabilis na umaangat sa industriya ng showbiz. Kilala siya para sa kanyang mga proyekto noong twenty twenty-four tulad ng The Kingdom at Ang Himala ni Nino. Nominado si Zion para sa M M F F Award Best Child Performer dahil sa kanyang tatanging pagganap sa The Kingdom. Ayon kay Zion, ang pagiging bahagi ng seryeng Ang Himala ni Nino ng T V five ay maituturing niyang pinakamalaking himala sa kanyang buhay. Isang grade four student si Zion na walang anumang karanasan sa pag-arte bago mapasama sa proyekto, ngunit nakuha niya ang lead role sa serye. Sa kanyang audition, naalala ni Zion na hiniling sa kanya na magpakita ng iba't ibang emosyon, isang hamon na matagumpay niyang nalampasan. Sa kabila ng kakulangan sa karanasan, naipamalas ni Zion ang kanyang likas na talento at dedikasyon. Ngayon patuloy na nagliliwanag ang bituin ni Zion, isang batang aktor na puno ng pangarap at inspirasyon sa maraming kabataan. Jordan Lim. Napanood noon sa Home Sweetie Home si Adam Jordan Lim o mas kilala bilang Jordan. Sa totoong buhay, siya ay pinsan ni Daniel Padilla at itinuturing na stress reliever ng aktor. Nagsimula si Jordan sa showbiz bilang bahagi ng Goin' Bulilit noong twenty nineteen. Mas nakilala siya noong August twenty seventeen na lumabas siya sa Little Big Shots. Noong twenty twenty-three, naging bahagi si Jordan sa pelikulang Rewind kasama sina Dingdong Dantes at Marian Rivera na nagbigay sa kanya ng nominasyon bilang Best Child Performer sa M M F F. Patuloy na kinikilala kanyang husay sa pag-arte noong twenty twenty-four kung saan nominado siya sa FAMAS Award bilang Best Child Actor at sa Star Awards bilang Movie Child Performer of the Year para sa Rewind. Sa murang edad, patuloy na pinatutunayan ni Jordan na siya isang bituing dapat abangan sa showbiz. Elia Ilano. Si Elia Marie Norel Elia Ilano ay pinanganak noong March twenty-four, twenty ten. Kilala siya sa kanyang natanging pagganap sa iba't ibang palabas at pelikula na nagdala sa kanya ng kasikatan bilang batang Nadine Lustre sa pelikulang Ulan at bilang si Ningning sa La Luna Sangre. Bukod sa pag-arte, naging inspirasyon si Elia bilang pinakabatang chapter leader sa buong mundo para sa State of Youth ng Kids Right Foundation. Sinimulan niya kanyang professional career sa edad na lima at unang napansin matapos mag-viral ang kanyang pag-reenact sa iconic na eksena ni Nadine Lustre bilang si Lea sa On the Wings of Love.
Ginawaran si Elia ng Bibo Child Star Award sa Roar Awards noong twenty eighteen at twenty nineteen at kinilala rin bilang Most Promising Child Actress noong twenty nineteen ng O F W Gawad Parangal. Kasama rin sa kanyang mga proyekto ang The Housemaid, Deleter at Pinoy Ghost Tales. Nanalo siya bilang Movie Child Performer of the Year sa Star Awards twenty twenty-three at kamakailan ay nagwagi ng FAMAS Award twenty twenty-four bilang Best Child Actress. Erin Espiritu. Si Erin Espiritu ay kilala sa kanyang mahusay na pagganap sa mga pelikulang Kampon, Papa Mascot at Biak. Dahil sa kanyang talento, naging nominado si Erin sa M M F F Award bilang Best Child Performer para sa Kampon. Bukod dito, nominado rin siya sa FAMAS Award twenty twenty-four bilang Best Child Actress para sa Kampon at Papa Mascot. Nakamit din niya ang nominasyon sa Star Awards bilang Movie Child Performer of the Year para sa Papa Mascot. Achilles Ador. Si Achilles Ador ay isa sa mga pinakaswerte na bituin sa Ang Himala ni Nino ng T V five. Para kay Achilles, itinuturing niyang isang himala ang makuha ang papel sa seryeng ito dahil ito na ang pinakamalaking proyekto na kanyang natamo sa kanyang karera. Ayon kay Achilles, siya ay labis na nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong ito sa mga oportunidad na dumarating sa kanya. Kasama sa kanyang mga naging proyekto ang Black Rider, Maging Sino Ka Man at Call My Manager. Kenneth Mendoza. Si Kenneth Mendoza ay isa ring batang aktor at isa sa mga mukha sa Ang Himala ni Nino ng T V five. Itinuturing ni Kenneth na isang himala ang makasali sa proyekto dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na makakatrabaho siya sa isang malaking palabas. Ayon sa kanya, malaking oportunidad ito na nagpapaalala sa kanya ng kanyang mga pangarap sa showbiz. Bukod sa Ang Himala ni Nino, si Kenneth ay nakapag-eksena na rin sa mga serye na Black Rider, Hearts on Ice at Maging Sino Ka Man, pati na rin sa short film na Barya. Isang grade four student si Kenneth na patuloy na pinapakita ang kanyang talento sa pag-arte. Argus Aspiras. Si Argus Aspiras ay isang batang social media personality na mabilis nakapag-ukit ng pangalan sa showbiz. Kilala siya sa kanyang pagganap sa And the Breadwinner Is at sa pagiging bahagi ng It's Showtime. Sa maikling panahon, nagawa niya makuha ang atensyon ng madla sa pamamagitan ng kanyang adorable charm, magandang personalidad at promising na talent. Dahil sa kanyang tagumpay, pumirma siya ng dalawang taong kontrata sa Kapamilya Management at kasalukuyang bahagi ng bagong cast ng Goin' Bulilit. Kulot. Si Kulot o Princess Catherine Caponpon sa tunay na buhay ay isang batang Batangueña na unang nakilala sa kanyang mga viral vlogs. Mabilis siya naging paborito ng netizens dahil sa kanyang pagiging natural at nakakatawa. Nang magsimula siya mag-appear sa It's Showtime bilang isa sa mga child stars, lalo pa niyang pinasikat ang sarili. Tulad ni Argus, ay pumirma din siya ng dalawang taong kontrata sa Kapamilya Management at kasalukuyang bahagi ng Goin' Bulilit.
Imogen Cantong. Si Imogen Cantong, isang batang talent na bahagi ng It's Showtime, ay patunay na kahit sa mga maliliit na katawan ay maaaring magtaglay ng napakalaking potensyal. Kilala si Imogen sa kanyang mga natanging talento, kabilang na ang pag-awit ng theme song ng Mini Miss U segment at paggawa ng sarili niyang kanta na Da Da Da. Ipinanganak noong January fifteen, twenty seventeen, siya rin ay isa sa mga pinakabagong miyembro ng Goin' Bulilit.